and Chong D. And Chong D. TV? 5 uh -uh. uh, out of 10. Sa personal? 7 uh, out of 10. Diolo Pascual. In TV? 8 out of 10. Sa personal? 10 out of 10. Pogi. <laughs> Ito crush mo to te? Sino? Si JC de Vera. Sa TV? 9 out of 10. Sa personal? 9 out of 10. So ah, same na, lang? Face niya sa TV and in person. Same Sian Lim. Sian Lim in TV. Um, seven out of ten. Oh, ako din. Sa in, personal? In person, eight out of ten. Ah, uh, gumapo na siya <laughs> na Ate, si Alden Richards. I, I, in TV, gano'n siya kapogi? Seven out of ten. In person? Nine out of ten. Yes. Si River Cruz. Six. Sa TV. Mm -mm. In person. Ten. Oh, pogi okay pa ten. na si River sa personal. Oh, pa? Si Joshua Garcia. Joshua? Sa TV. TV, mga seven out of ten. Oh, hindi siya masyado, no? Sa personal. Pwede mo 100 in person? Pogi talaga siya sa personal. Atangkat! Ay,